Hello, hello! Good morning and I love you today. It's Tuesday. Sa araw pong ito ay ating kukumustahin ang ating mga mag-aaral at mga scholar na inaalalayan. Tres Marias, ang personal scholar at si Vince. Ayan, kita-kita po tayo mamaya. Mustahin natin sila kung ano ang mga requirements nila, kung paano sila last Monday at ano pa ang mga future na maaari nilang gawin at kung ano naman ang ating maitutulong sa kanila bawat isa. And at the same time, konting bonding-bonding na rin. O, di ba? Perfect! Good vibes! How? Good morning. Wala kang kinakain? Tapos ka na?
Hindi siya kakain.
Hindi siya nagbili.
Ice cream lang daw sa kanya.
Ah, wala kang pera?
Meron po.
Ba't ice cream? Dapat kumain ka ng mainit.
Kasi mainit po kasi.
Kumain ka pa rin. Bili ka ng ganun. Gusto mo? Bili ako ng ice cream mamaya. Magtunsil kayo dyan. Romney! Come here!
Romnick!
O yan. Kausapin nyo nga si Romnick. Halika rito. O yan, mga friends mo.
Romnick! Ilibre mo daw kami.
Oh. <laughs> Halika rito, Romnick. O, kumain ka na? Ha? Why? Huwag kang mahiya sa mga mababait ang mga yan. Mga kasama mong scholars ang mga yan. Kausapin, oh, halika rito, mabait si nanay yan, ate, kuya, ah. <laughs> Where is Grayson and si, where is Vince? Ayan. Oh, let's go tayo, bili tayo ng pagkain. Kakain tayong lahat. Nasaan si ano, Vince? Oh, dito na rin si Grayson. Oh, let's go and eat. Anong kailangan nila? Anong kailangan nyo?
Tay, na, nakakain na ako, tay.
May kailangan kayo, may requirement, ano, may galon. Galon. Kailangan ng galon, ikaw naman.
Yung ipagdait, sir.
Kasi rito. Oh, panoraw, panaik daw. Ito naman galon. Ah, kunin yung mga ano doon. Dalawa kayo, boys. Yung doon, sa punta kayo sa bridge, may ano, cabinet, kunin niyo lahat ng mga galon doon para hindi yung problema ang galon.
Sir.
Kasi mauna ka na kung nag-time na.
Hindi, mauna.
Dali!
Sila na lang kasi ngayon pa sila.
Oo, dali.
Tayo na tayo.
Diyos ko, galon. Ani yung galon?
Requirement nyo yung galon?
Yes. Kasi mag-C R, walang tubig.
Ay, walang tubig. Mayroon kasi ang tubig ngayon.
Kasi
Maaayos din, ang naayos pa kasi. Oo, magdala lang kayo ng tubig. Wala pa kasing ulan.
Yakal sana.
Ah, yan. Solve ng problema nyo, mga galon. May galon ako dyan.
Si Romnick din walang galon.
Si Romnick, walang galon.
Wala kang galon?
Tatlo. O, yan. Tig-isa na kayo.
Walang galon yun.
O, yan. O, bigyan niyo si Romnick.
Si Romnick.
O, yan. Di solve na. Okay.
Thank you.
Okay, tayo pagkain muna. Bili muna. Let's go. Gusto ko pong kumain. Hindi pa ako kumain. Pagkain, ice cream. What do you like?
Ice cream sir.
Two ice cream. Magtunsil ka. Let's go. Ayaw yung kumain? Ice cream lang?
At ice cream. Mamaya na kami kumain. Ikaw, Romnick.
Pagkain? O, pagkain muna bago ang ice cream.
Mamaya na.
Let's go. Kain tayo.
Oh, boy.
Follow. Ka- kainin nyo doon. Kumain kayo ng marami. Mayaman ako. <laughs> Char! Mayaman tayo ngayon. <laughs> Di, may, I love you today. May klase kasi si ano. Come here, Crison. Huwag kang maano. Huwag kang lumayo sa kanila kasi friend mo ngayon dapat mag...
Natatakot si Romnick.
Ba't ka natatakot? Ang babait ng mga ano, magkakapatid kayo. Yan. Ayun si Crison. Bata pa si Crison.
Saan po yun?
Yan, yan, yan si Crison. Let's go. Oh.
Bain-bain ka no gayon.
Ano, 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 what do you like?
Oh, what do you like?
Ano kailangan inyo bangin? Ano lang? Oh, sige, kain na. Empanada? O, sige.
forty-five.
Nagas, digi ko tayo yung binigay ko, gastusin tayo bukas.
Sige,
Oh. Kaya paki-greet mo. Ay, fans ni Sir Paul. Yes, man.
Bakit kasali ka?
Oh, paki-greet mo.
Hello, Sir Paul. Kumusta po kayo?
Oh, fans ni Sir Paul. Yan. Sana libre naman yung saba. <laughs>
Rider mo sa Abra.
Dapat libre. Yan lang. Ito ayaw mo?
Taga Davao ka na po.
Hindi, wala. Awanan? Hindi sila ko ito ah.
Pero si Marjorie, ang gandang bahay niya.
Oh, sige, sumay.
Ang daming ano, mga gamit niya.
Ayan si Romnick. Ayan. Ang mahiya.
Sa balik balay da.
Ang pure lang. Ano mabalin kay batit ubing ah?
Pwede anak.
Pusong pusong.
Wala, wala dyan nanti ko karing. Ano, ne.
Sige, sige. Kasi kasi Pwede mo tan anak ah, adi mabalin, adi mabalin.
Sir.
Okay, siomai. Siomai. Pwede pwede mo tan anak. Sige, kain kayo. Yan lang. Go! Kuha kayo, libre yan. <laughs> Libre, libre. Hmm, gwapo. Nagtitinda, oh. Ah, Joshua, pulis.
Na, sabawan.
Ha? Oh, yan. Ano pa? Wala nang drinks? Wala nang mag-soda, mag-ano na lang kayo, ha? May bacon kayo mamaya, magluluto akets ng dinengdeng. Sama kayo kung gusto niyo dyan.
Ngan nga ni tayo mo.
Oh.
Anya ti kar Ha?
Oh, diba?
Nung duwaran tayo.
Oh, sige pa. Bali, bali maantanda tan anak.
Igalot ko.
Oh, pwede na? So yan, sa inyo na yan, ha? I-submit nyo na yan. O solve ng problema nyo. Mag-submit na kayo agad sa teacher nyo. Sabihin nyo agad kung may kailangan. Galon, wala na. Ah.
Aso?
Ako masapon mo. Ikot ko na katang sumapon ako patang na.
Kani.
Suplim na ako.
Sublime ko tatay na
Panpanahon mo kinasay.
Ay, Crisol. Oh. So, nakalis na si Miss Irene. O, itong apat lang, wala si Vince. Where is Vince? Kumustahin natin si Vince. O, kita-kita tayo later.
Ay vlog.
Yan, yan. Gusto mo kayo ng dyan. Ayun yun na. Ice cream pa rin gusto to. Tonsil ka. Sakit naman ng ngipin mo. O, wala na. Okay, go na. Go, go. So, okay, go, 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 go. Go, go, go. Sige.
Ikaw, ikaw, ikaw na.
Alam mo kwarta minted ko, di ba?
Kumukuha na ka nung uri ka.
Okay. Tindahan ni Aling Mirna.
Hello, Sir Paul.
Ayan, fan si Sir Paul. Kumusta raw yan? Laging tinatanong si Sir Paul ng Pugong Byahero.
Kumusta ka? Subscribe mo ko. <laughs>
Kaya alam niya lahat ang buhay ni na Marjorie at ni Irene.
Oh, kita ko lahat mga kwan.
Saan ko lang ipabadok? Ay,
O, dapat libre.
Palagi ko pinapanood.
<laughs> How much ang kinain nila?
Nine, ninety-five, eighty-five plus ninety-five.
eighty-five, ninety-five.
ninety-five lang?
ninety-five lahat. Oh, kunti lang, sir.
<laughs>
Dagdagan mo, sir. Dagdagan mo.
Mayaman tayo, char.
Meron pang sukling singko. Dili mo na.
Ah, uh, magbayad din tayo sa kinain ng apat here. How much? How much? Magkano babayaran ko? twenty pesos, sis.
Yan. Perfect! Yan ang masarap ng siomai.
fifty, bebe. Ay.
Ang sarap ng siomai niya, oh, oh, oh. <laughs> Masarap ang siomai mo.
fifty.
Ay, twenty. Magagalit ang jowa niya sa akin. Okay, that's it. Tapos na naman ang break ng ating mga scholars. At yan, nakita rin natin ang Tres Marias. Solve na rin ang problema na tungkol sa requirement sa galon. <laughs> Kailangan din nila yun eh, para mag, ano, mag-igib daw ng tubig. Okay. So that's it. Maraming maraming salamat. Thanks God na okay ang ating mga bata dito. And then okay din ang tatay, nanay, ate, kuya, <laughs> maestro. Perfect! Good vibes! Everybody love the things you do, to the way you talk, and the way you move. There's everybody here who is wanting you, 'cause you feel like home. You're like a dream come true. But it might chance you here alone. Can I do moment before I go? 'Cause I've been myself all night long, hoping you're someone you used to know. You look like a movie, you sound like a song. My goodness reminds me of when we were young. Ay! <laughs> Ano yan? Teka, teka, teka. Wait, wait, wait. Teka, teka. What's up?
Ah, uh, magbaro ako ng may gunting tatay.
Gunting. Gunting. Wait. Yan ang gunting. Sa mga gunting detach. Ayan. Ilan?
Tatlo.
Tatlo? Ang dami naman.
Kasi, ano, isang grupo kami, tapos tulong-tulungan namin pag Ay, dalawa lang.
Dalawa lang meron dito.
Yan na lang siguro tayo.
Ito na lang.
Ibabalik ko lang mamaya tayo.
Oh, ano pang kailangan nyo, girl?
Ito lang. Meron naman akong glue.
Wala na. Pagkain? Oh, dito, oh, dito pa biscuit. Oh. Oh, yan. Oh. Oh, biscuit.
Thank you, Tay.
Perfect. Go, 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 go.
Perfect.
Galingan mo. Dapat top one kayo ngayon.
I love you today.
Go, perfect.
Oh, dito rin si Vince. Oh, ito yung ano, yung ano, oh, yung ano ng damit mo, yung colostomy mo bukas. Ito yung ano ng damit, yung pinambili mo ng damit, yung allowance mo. Pakabait ka, bakit nagluloko ka na raw? Oh, so yan. So paki-shout out mo yung mga ano, nandito si Vince, sa mga inalalayan natin. Yan, pambili niya ng damit. Yung colostomy niya bukas kasi wala pa yung order. Ah, study hard. Saan yung bike mo? Okay, go. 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 O, sige, sige. So, ayan. Thank you, thank you very much. Ayan, inyo pong natunghayan ang ating pagsusubaybay sa ating mga scholars, ang Tres Marias at si Vince. At kahit po sa kunting paraan ay nakakatulong po at nakaka-inspire upang sila ay mas ganado at inspiradong mag-aral. Subscribers and viewers, thank you, thank you very much. God bless all of you. Araw-araw po na dumadami ang ating mga subscribers. At ngayon po naman ay gusto ko pong batihin ang mga sumusunod. Corina Castillo, taga Ilocos Norte. Chris Renz YouTube Channel, Cecil Pazzi, Lita Beranes from New Zealand, Maria Daisy Milanes from Dasmariñas, Cavite, Aris Van from Saudi Arabia, Cheryl Gerald from California, and Amelia Landerdale. Good day po sa inyo. Muli po, ating maestro na nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever. God bless you.